Inaresto ang isang lalaki na bangag sa ipinagbabawal na droga at nakuhaan din ng illegal drugs sa V I P parking sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three kagabi. Nakilala ang suspect na si Norberto Espino, fifty-two years old. Sa inisyal na investigasyon ng P N P Aviation Security Group Police Substation three, pumasok ang suspect sa V I P parking lot kung saan hindi siya otorisado na mag-park sa loob ng V I P parking. Hinarang pa ng security guard ang suspect sakay ng minamaneho nitong Dark na Gray Montero Sport na may plakang O B E two zero six. Subalit nagtuloy-tuloy pa rin ito at binangga niya ang boom sa entrance ng V I P parking kaya tumawag ng backup ang security guard. Agad naman dumating ang mga tauhan ng P N P Aviation Security Group at N A I A P D E A I A D I T G kung saan inaresto ni Patrolman Palaganas ang bangag pa umano sa iligal na droga ang sospek. Na-recover ng mga otoridad ang tatlong plastic sachet na naglalaman ng hininalang shabu na may bigat na limang gramo at may street value na aabot sa thirty-four thousand pesos sa malalaking aluminum foil na katatapos lang gamitin ng sospek at drug paraphernalia sa nasa kustodiya na ng N A I A P D E A I A D I T G ang sospek na nakatakdang sampa ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two at driving without license. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.